What's up guys, and welcome back again sa ating channel. So ngayon is, ang pag-uusapan naman natin is kung paano ang pag-breeding ng guppy. So bago natin simulan yung ating topic is, update muna tayo sa ating backyard. Yan. So ngayon is sobrang init. Tanghali na kasi, nasa mga twelve, around twelve. Yan. Yung mga manok ko, yung iba nandun. Ayan. And update sa ating dalawang cute na itik. Malaki na sila guys. Nag three months na and malakas kumain kasi. Kaya yun. Yan. Hmm. Wala. Wala akong pagkain. So wait lang guys ha. Nagpunta muna tayo. Update pala sa inahin ng manok ni mama. Is ayan guys, namisa na. Bale, sampu talaga sila and yung iba is ano, hindi napisa. And yung isa naman namatay kaya siyam na lang. Ayan sila guys. Yan pala yung ina. White Kelso na green legs. Ayan. Yan yung anak niyang una, green legs. At ito na pala yung anak ng ating Black Australorp na mix sa ano, sa native. Ayan. Sobrang laki. So ayan. Balik tayo sa ating topic ngayong araw. Uh, nga pala guys, yung mga nabenta ko na na kabomba is medyo marami-rami na rin, and, and kita nyo naman medyo kumonti na yung kabomba. Well, hindi naman masyadong konti, pero nabawasan niya yung dito. Halos ano, mga tatlong araw tayong ano, naka nakabenta. Medyo okay rin. Yun nga pala guys, may plano akong i-out tong mga normal na kulay ng danios ko dito. Ipapackage ko siguro kasi kapag by ano, by each is medyo lugi tayo, kaya ano ko na lang ipapackage. Long fin rin naman lahat, pero yung i-out ko lang yung mga normal colors. Ayan, para hindi naman sila masyadong crowded kasi medyo crowded na and magfo-focus tayo sa green eh. And yung update sa last nating video na na-breeding dito, yan, namisa na yon.
Di lang kita. Pero after um, a week, makikita na rin naman yan. Dito di lang talaga makita kasi nga, ayan, medyo maraming bloodworm sa ibaba, tsaka maraming mga ano, di makikita yung mga pisa guys eh. Pero nandyan lang. Nakikita ko naman. And medyo marami rin. So dito naman, yung guppy. And ito yung pag-uusapan natin ngayon. Sa pagbi-breed ng guppy, magdidepende kasi yan kung anong klase ng is or strain ng guppy ang iyong aalagaan. Kung nag ano ka, nagsisimula ka sa mga ganito, gaya nito, Dumbo ear mosaic tawag dito sa strain na to, is ayan, pwede mo silang hayaan na ilagay lang sa isang malaking pond, or pwede rin naman mga tubs kung konti lang uh, ano mo, sisimulan mo. Ayan. Di naman kasi sila ano, baby eater or tinatawag natin ganun kasi nga pag nanganak, kinakain nila ng anak nila. Sa case naman ng Dumbo ear mosaic is hindi naman nila kinakain, based lang sa experience ko. And kaya ayan, sama-sama rin naman sila lahat. Kahit nga Danios ko, nandyan yung fry ng Danios ko, eh, ayan o, month old. Kaya no, no problem naman kapag about sa baby eater, eater. Bulol pa. And ayan. And pag naman yung isang strain ng isda mo is kumakain talaga ng anak, is ganito gawin mo. Maglagay ka ng cage. Ayan. So, ayun pala. Yan yung sample, oh, ng anak. Nga pala guys, yan yung ano ko, albino blue topaz. Puro sila female dyan. Tatlo. Yung isa nanganak kaninang umaga. Yan, ganyan lang kadali. Lagay lang kayo dyan. Tapos isang tub. Yan. After three days, yung mga anak ko na nasa tub is ililipat ko na doon. Yung anak pala ng A B T ko guys, yung iba, yung nauna, is nandito na. And kung magtatanong kayo kung ilang days bago manganak yung isang female is magdidepende yon kung gaano kalaki or kamatured na yung baby sa tummy nila. Gaya niyan. Yan yung matatawag nating days na lang yung hihintayin para umanak. Yan yung bagong anak, yan yung hindi pa nanganak. And guys, kaya pala ako nagpo-focus ngayon sa pagbe-breeding ng guppy kasi yung guppies ko is naubos. <laughs> Tsaka yung kabomba ko dyan, ubos lahat. Yan, kung makikita nyo.
Isa na lang yung pot ng kabomba. Kasi nung last time, medyo marami talaga yung bumili. And thankful rin naman tayo kasi nga nagkakapera tayo. Kahit konti-konti lang. Yan o. So, salamat para sa mga buyers. Shout out sa inyo, mga solid. And yun yung breeders natin ng albino blue topaz. Medyo konti na lang, nasa mga twenty plus or twenty ganun. Yan. So, nagpaparami tayo ulit para di tayo maubusan ng stock pagdating ng panahon. Yan. So, ganun lang kasimple ang pag-breed ng guppy. Kapag sinama nyo sila lahat, yan, gaya ng ginagawa ko, female tsaka male. Pag napansin nyo, sobrang laki na ng tiyan, or sa kaso ng ganito, same nito, pag may nakita na kayong yung tawag dito, sa ilalim ng tiyan nila, pag may napansin kayong parang gold, kapag albino lang yung isda, pag albino, ayan, yan yung basihan yung parang gold na yan. Yan yung fry. Kaya, yan yung indication or sign na kailangan nyo na silang ilagay sa isang breeding cage para hindi nila, pag nag-drop sila ng anak is hindi nila makakain. Actually guys, dyan may nakain na rin sila kasi nga hindi ko inasahang may nanganak. May babae talaga or female na isda is kahit di naman masyadong kalakihan yung tiyan, pero nag-aanak agad. Uh, ayan. So dito naman successful tayo ngayon. Nasa mga twenty plus na rin yung anak. And yun lang, kung may mga tanong pa kayo about sa pag-breeding ng guppy or anything about sa isda sa pag-breed is pwede ko namang sagutin sa next video natin. So yan na muna sa ngayon kasi nga mag-full storage na naman ako. Maraming salamat.